Sa iba pang mga balita, tiniyak o sa kaugnay na balita pa rin, tiniyak ng Malacanang na walang sisinuhin ang administrasyon sa patuloy na investigasyon kaugnay sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Kasunod ito ng muling paglutang ng testigong si alias Totoy na nagbunyag ng panibagong impormasyon, kabilang ang mga pangalan ng ilang kilalang personalidad o umano'y sangkot sa insidente. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, trabaho ng DOJ at iba pang law enforcement agencies ang pagsisiyasat sa mga testimonya at ebidensyang lumalabas sa kaso. Kaugnay nito, pag-aaralan din ng DOJ kung maaaring ituring na state witness si alias Totoy at iba pang posibleng saksi batay sa katotohanan ng kanilang salaysay at kahandaang tumayo sa investigasyon. Giit ng Malacanang, anuman ang estado sa buhay, tiyak na pananagutin ang sinumang mapapatunayang may kinalaman sa pagkawala ng mga sabungero.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Maxan Mangosteen Santon Coffee. Max Healthy, Max Sarap!